Nagyaya ang pinsan ko na maglomi. Libre daw.
Bibigay ko sa'yo doon.
Lahat po ng mga taong nakikita nyo dyan, yan po ay lahat ikamag-anak namin. Niyaya kami ng aking pinsan. Naglilibre daw siya ng lumi. Allah, ay sino bang tatanggi din eh? Ay, pagkahusay. Tingnan nyo, mga idol. Karibok naman ay. Di nila ho aray, nasasakupan ng Taal, Batangas. Di na sa Batangas.
Kuya, wala kang ano. Wala. Wala kang ano. Wala kang kutsara.
Ha? Ayaw. Bili sila. Titinda ng paputok.
Sino? Nga pala, wala si Ray.
Titinda sila ng paputok. Ito yung ito kon.
Bago nga si Ray nga pala.
Ha?
Ah, hindi pa tapos di mag-deliver ng kalamay.
Nagtitinda ng paputok. Tita, kung meron pa daw po kayong kalamay.
Kaya, be.
Ang inayo. Bibili ko ata.
Meron pa yata doon dalawa.
Ay, ito na. Ito na natin kayo na nga.
Wala chili yan.
Busy-busy ate dyan ang
Ayaw, mga ayaw. Kala ko binibidyo, binidyo niya ako.
Hindi, pagkain lang binibidyo ko. Hindi ka.
Pagkain! Pagkain ka ba?
Sa- Sabi ko eh,
Ano to? TikTok? Ha?
Ah, din ay dalawa.
Normal na kayo na. Sarap.
Mulong. Yeah. Sa lupa sa paligid namin. Hindi ba yung isa?
Ito ka na kare? Ha? Ito ka na? Ano order mo?